Okay, good afternoon mga kalapatids. Andito tayo sa loob natin ngayon. So kahapon, good news mga kalapatids, maganda yung pauwi ng ibon natin sa club ng CHPA, CPSA, tsaka Sky. Sa Cabcom, nagloko ibon natin. So pasok pa rin sana tayo sa overall doon. Sayang. Sayang lipad ng ibon natin, hindi kaagad pumasok. Ito yung naka-entry natin sa CPSA mga kalapatids. Tapos yung ano natin, panlaro sa Sky. So ayun ang mga ibon natin mga kalapatids. Mukhang good news tayo. Nag-champion tayo sa palaro ng Sky 2 laps, tapos sa CHPA naman mga kalapatids, ready na ibon natin. So sa preparation, ang ginawa ni partner ngayon, kasi maraming mga may sakit sa mga ibon natin ngayon, nagbigay si partner kaninang umaga para sa tubig, BS powder mga kalapatid sa Belgica. Yung binigay ni partner para sa mga ibon namin. So napakainit dito ngayon, magpapakawala tayo ng young bird natin ng South mga kalapatids. So ito, pakawalan natin kasi yung mga pangnorte natin bukas pa yan. So kailangan na natin mag-BS para sa mga ibon natin kasi yun nga, maraming may mga sakit sa ibon. Ayan yung mga young bird natin ng South mga kalapatids. So sila muna pinapakawalan natin. Tapos bukas naman yung mga pangnorte natin, pakawalan din natin sila. So marami na yan, nasa 30 na yung ibon natin, young bird ng South eh, mga kalapatids. So ang gaganda nila oh. Ito oh, mga white light, kapatid ng ibon namin, mga panlaban ng norte, mga white light yan mga kalapatids. So ayan sila. Ayun oh mga kalapatids, ang ibon natin. Talagang yung iba medyo bata pa yan. So ganyan-ganyan lang muna sila, tapos mamaya lilipad na rin lahat yan. Hindi nagpakawala si partner kanina. Ayan sila mga kalapatids, oh, ang babait. Ang babait ng mga young bird natin ng South. Na siguro nasa 30, ano na to, 30 plus. Ay, mga, bali apat na club yung sasalihan natin sa South. Ay, yung iba lumipad na mga kalapatids. Ah. Ayan no. Napakainit dito sa lugar ng Dasma ngayon. Silipin natin yung nag-champion ng second 2 laps, tsaka sa club ng CHP, tapos sa club ng CSWRPC naman. Tingnan natin mga kalapatids yung nag-champion natin.
So bali ito yung nag-champion natin mga kalapatid sa 2 laps. Ito yung blue bar na yan sa club ng CHPA. Tapos ito naman yung black check niyan sa Cswrpc mga kalapatids. So bali ito yung mga panlaban natin lahat sa norte natin. Lahat-lahat ang ibon natin, 14 birds yung panlaban natin mga kalapatids. Tapos itong naglilimlim naman, nag second overall to nakaraan sa club ng CPSA naman mga kalapatids. Kapatid niya yung nag-champion ngayon sa CHPA. Ayan siya mga kalapatids. So, ito yung nag-second overall natin mga kalapatids sa club ng CPSA. Tapos yung kapatid niya naman, yung Naismith mismo, nag-champion ng tulap sa club ng CHPA mga kalapatids. So talagang magaling yung ibon natin, mag-nestmate yan. Ito naman kak, yung isa naman hen, yung nag-champion natin. Hingal ka ba yung mga ibon natin mga kalapatids, mga young bird natin ng South. Ayan oh. Sa sobrang init ng panahon ngayon, pakawala tayo ng mga young bird natin. So abangan natin mga kalapatids sa linggo kung ano yung magiging bagong result ng ibon natin. Ito mga young bird natin ng South to mga kalapatids. So talagang ano na, matitibay na sa liparan mga kalapatid sa mga ibon natin. Okay. Good luck sa atin lahat mga kalapatid sa darating na karera.